Sampung mga gawi na nakakasira ng utak. Una, masamang dieta. Ang labis na pagkain ng mga hindi malusog na taba, asukal, at mga pinrosesong pagkain ay maaaring magdulot ng pamamaga sa utak at magdulot ng pagbaba ng kakayahang kognitibo sa paglipas ng panahon. Dalawa, kawalan ng ehersisyo. Ang regular na pisikal na aktibidad ay mahalaga para sa pangangalaga ng kalusugan ng utak. Ang mga sedentaryong pamumuhay ay maaaring magdagdag sa panganib ng mga kondisyon tulad ng labis na timbang, diabetes, at sakit sa puso, na lahat ay nauugnay sa pagbaba ng kakayahang kognitibo.
Diabetes, and cardiovascular Three.
Tatlo. Kronikong stress.
Chronic stress.
Ang matagalang stress ay maaaring negatibong makaapekto sa pag-andar at estruktura ng utak, na nakakaapekto sa memorya, pagdedesisyon, at regulasyon ng emosyon.
Brain structure, memory, decision-making, emotional regulation.
Ang kronikong stress ay maaari ring magdagdag sa panganib ng pagkakaroon ng mga karamdaman sa kalusugan ng isip tulad ng depresyon at pag-aalala.
Stress may also risk like depression and anxiety.
Apat. Kulang sa pagtulog. Ang hindi pagkakaroon ng sapat na kalidad ng pagtulog ay maaaring makaapekto sa pag-andar ng kaisipan, pagpapatibay ng memorya, at regulasyon ng emosyon.
Deprivation. Not getting enough quality sleep can impair cognitive function, memory consolidation, and emotional regulation.
Ang kronikong pagkakulang sa pagtulog ay may kaugnayan sa panganib ng pagtaas ng mga sakit na neurodegenerative tulad ng Alzheimer's disease.
Chronic sleep deprivation has been linked to an increased risk of neurodegenerative diseases like Alzheimer's disease.
Lima. Paninigarilyo. Ang paninigarilyo ng tabako ay maaaring magdulot ng pinsala sa mga ugat ng dugo at pagbaba ng daloy ng dugo papunta sa utak, na nagreresulta sa pagbaba ng kakayahang kognitibo at panganib ng paglaganap ng stroke at demensya. Anim. Labis na pag-inom ng alak. Ang labis na pag-inom ay maaaring magdulot ng pagkaunti ng utak, pinsalang sa pag-andar ng neurotransmitter, at magdulot ng mga kahinaan sa kaisipan at mga problema sa memorya sa paglipas ng panahon. Pito. Pag-abuso sa droga. Ang paggamit ng mga ipinagbabawal na gamot, kasama ang mga substansya tulad ng cocaine, methamphetamine, at mga opioid, ay maaaring magdulot ng malaking pinsala sa mga selula ng utak, mga sistema ng neurotransmitter, at pag-andar ng kaisipan.
Brain cells.
Walo. Hindi pagbibigay hamon sa iyong utak.
Not
Ang kakulangan sa mental na pagsasanay at pagiging engaged sa kaisipan ay maaaring makapagdulot sa pagbaba ng kaisipan.
can contribute
Ang pagbibigay hamon sa iyong utak sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng mga puzzle, pagbabasa, pag-aaral ng bagong kasanayan, at pakikipag-ugnayan sa iba ay makakatulong sa pangangalaga ng pag-andar ng kaisipan.
challenging your brain with activities like puzzles, learning new interaction can help maintain cognitive
Siyam. Pag-ignore sa kalusugang pangkaisipan. Ang pagwawalang bahala sa mga karamdaman sa kalusugang pangkaisipan tulad ng depresyon, pag-aalala, at kronikong stress ay maaaring magkaroon ng pangmatagalang mga epekto sa kalusugan ng utak. Ang paghahanap ng propesyonal na tulong at pagsasagawa ng mga paraan ng pangangalaga sa sarili ay mahalaga para sa pangangalaga ng kalusugang pangkaisipan.
Sampu. Pagpapalampas sa pangpreventibong pangangalaga. Ang pagwawalang bahala sa mga regular na check-up at medikal na pagsusuri ay maaaring magdulot ng mga hindi naayos na mga kondisyon sa kalusugan na maaaring makaapekto sa kalusugan ng utak, tulad ng hypertension, diabetes, at mataas na kolesterol. Ang pamamahala sa mga kondisyon na ito sa pamamagitan ng mga pagbabago sa pamumuhay at gamot ay maaaring makatulong sa pangangalaga ng pag-andar ng utak. Mahalaga na tandaan na bagaman ang mga ugaling ito ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng utak, hindi naman nila garantyado ang pinsalang utak sa bawat tao. Gayunpaman, ang pagtanggap ng mga mas masustansyang gawi ay maaaring magbawas ng panganib ng pagbaba ng kaisipan at magsulong ng pangkalahatang kalagayan ng kalusugan.